Pag-usapan natin ngayon ang lagay ni Joshua kasama si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, kamusta na itong si Joshua? Pagaling na ba o ano ang kanyang pagkilos? Medyo naiilang siyang gumalaw?
No, Pops J, no, nabisita natin kahapon si Joshua.
Oo.
Nakita naman natin medyo hyper na yung bata, no?
Ah, okay.
Bumalik na yung sigla ng bata.
Oo.
Pero syempre, andun pa rin yung tahi, no, doon sa sugat niya, no?
Mm.
So, nung yun nga, nung sinisilip namin, no, chine-check namin, nung pag inaangat nung nanay niya, para mas lalong makita, umaaray pa rin siya, no?
Mm. Para maipakita, oo. Oo.
May sakit pa rin na nararamdaman dahil nga, yun, yung sugat pa rin nandun pa rin.
Oo. May bahid ba ng pagkatrauma itong si Joshua? Kasi normal yan sa mga nakakagat ng aso, Ivan, no? Napansin mo ba na medyo kakaiba yung kanyang pag-uugali na medyo parang naiilang? May ganun ba?
Pops J, nung kinakausap namin yung nanay niya, makikita namin, napapansin namin, sobrang hyper, no? Hyper, sobrang active neto ni Joshua.
Hyper, ha? Oh. Walang bahid na nakagat siya ng aso.
Wala. No, ang kinakausap namin, yung magulang niya. Pero nung siya naman yung tinanong ko, kamusta ka?
Oo, oo. Oo.
Natahimik yung bata.
Ah, nagbabalik sa kanya yung nangyari sa kanya. Okay, ano ang ginagawa ni Joshua sa labas ng kanilang bahay at paano, naikwento ba paano siya nakagat ng aso?
So, Pops J, so eto nga nanay ni Joshua ay nagtitinda ng mga candy malapit sa terminal ng jeep, no?
Mm. Mm.
And wala nga siya mapag-iwanan ng kanyang mga anak.
Mm.
So, bit-bit-bit niya si Joshua, pati yung mas bunso niya pang kapatid. No, eto daw kasi si Joshua mahilig mag-ikot-ikot, no, sumakay ng jeep, no.
Mm. Mm.
Kaya itong one time daw talaga, itong mismong na araw na to, akala bigla na lang daw may sumigaw, no?
Mm.
Kaya parang, oy, kaninong anak to, no?
Mm.
Eh di nagulat si yung nanay na tapos sabi nung isang nakakita ay silipin niyo po yung shorts kasi dumudugo na.
Mm. Oo.
Tapos nung inangat na yung shorts, ayun na, nakita na nga, grabe na yung dugo.
Ah, okay. Oo.
Kaya naglipit na kagad si nanay na, tapos dinala niya na sa ospital.
Oo. Okay, si Joshua ay nakagat ng aso. Yung may-ari ng aso, hindi nila kilala dahil pagala-gala nga ito, eh, no? Ito ba eh nahuli o nakuha ng mga tao?
So yun nga, Pops J, no, kasamang palad hindi pa nakukuha or nahuhuli itong yun ang tinatanong namin yung description, no?
Ang sabi mo, kulay itim na aso. Eh. Oo. Oo.
Laging sinasabi ni Joshua, pati nung mga itim na aso.
Mm.
Yun lang yung main description nila, no? Tapos may kwento pa nga itong si mother na dumaan pa daw sa tabi niya yung aso bago may sumigaw na may naghanap sa kanya, no?
Mm. Mm.
Parang dinaanan siya at sabi kwento niya nga parang nagmamadali pa yung aso paalis, no?
Oo.
Ganon. So parang Ayun, medyo ngayon hindi pa, no, hinahanap pa rin.
Hinahanap pa rin yung aso. Ivan, yung mga ganitong kaso, gaya nung kay Joshua, ano, mga ilang bakuna o saksak, no, anti-rabies para matiyak na malayo na siya sa kapahamakan?
So, Pops J, no, sa buti na lang, eh, kahapon, naturukan na si Joshua.
Oo. Oo.
No, ay, ngayong araw pala. I'm sorry, ngayong araw naturukan na po si Joshua ng huling vaccine for anti-rabies.
Oo. Pang-ilan yan?
I think pang-apat.
Oo.
Yung anti-rabies lang yon.
Pang-apat, okay.
Pero kasi yung first day, yung unang turok, eh medyo, parang ang kwento sa atin is 6. No? Marami pang tinurok kay Joshua, may, I believe. Ako rin kasi nakagat na ako, no? Merong anti-tetanus pa yan, may iba't ibang
Okay, anti-tetanus. Okay.
turok pa yan, no?
Oo.
Para ma-sure na safe talaga yung bata.
Magastos din, ano, pagka nakagat ka ng aso kasi ilang bakuna yan eh, di ba? Ano ang ikinabubuhay ng pamilya ni Joshua at paano nila natutustusan itong mga gastusin sa pagkakagat sa kanya?
So, una niya, Pops, yun, nabanggit na natin una yung nanay niya, titinda lang ng candy, no?
Oo.
O, vendor lang.
Vendor. Okay.
Tapos yung tatay niya na-relieve pa sa trabaho, no, bago makagat ito nga si Joshua.
Mm.
Ang kwento, parang tinanong ko, ma'am, paano niyo napapaturok tong nabibigyan ng gamot to si Joshua? Ang sabi niya, sir, yung pangpuhunan namin sana, nung pambenta namin, yun na yung pinambibili namin ng anti-vaccine para dito nga kay Joshua.
Mm.
Yun yung kwento niya. So, minsan, nakita namin kahapon yung mga ibang paninda niya, ubos na.
Oo. Mm.
No, hindi niya mabalik, ma-replenish kasi yung puhunan nga niya napupunta sa panturok kay Joshua.
Mm. O, kamakailan may dalagita na nakagat ng aso at ito nga na dali nung rabies, ano? Ano ang payo ng mga doktor halimbawang may nakagat ng aso sa kanilang lugar?
So yun nga, unang-una, no, Pops J, ang unang sinasabi ng doktor eh, linisin kagad yung sugat. No?
Oo.
Linisin yung sugat, padaanin daw sa running water for 15 minutes, yun.
Running water. Oo. Oo.
Tapos wag daw pipisilin, no?
Mm.
Kasi wag daw pipisilin kasi pag pinisil daw eh baka umakyat pa lalo, mas mabilis yung pagdaloy ng virus, no?
Yung iba kasi pinapadugo eh. <laughs> Oo, oo. Ah, okay, okay. Oo, oo.
Wag din daw lalagyan ng bawang or kung ano man.
O sisipsipin ng, oo, oo.
Pagkatapos nun eh dumiretso na daw kagad sa doktor.
Diretso na sa doktor o pinakamalapit na clinic o ospital.
Diretso. Yun na.
Maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque.